For today's video ay nandito naman tayo ngayon sa ating unang booking ngayong araw. At meron na naman tayong susunduin na guest from Dipolog City. Ayan. Ayan, shoutout sa ating mga taga Dipolog, sa mga taga kahit saang lugar dyan sa Dipolog. Shoutout, nandito yung mga kababayan nyo sa Dumaguete. At ngayong araw ay itutur po natin. Kaya ingat! Tapos tubangan, ma'am, di ka mahadlok ani?
Ay, dako, hadlok ko.
<laughs> Hadlok ang dako dai. Ah, may dako di tubangan. Oh. <laughs> Hi guys, good morning. Dito kami ngayon sa may Monkey Sanctuary. Dito kami ngayon sa Monkey Sanctuary at nagagalit po yung si Monkey. Yes!
Yay!
For today's video, ang akong mga igsoon.
My sister. Alam ito.
Mato na pikas. Mato na pikas. Guys, meron tayong guest from Dipolog. Nandito sila ngayon sa may Monkey Sanctuary, Valencia. Yan.
May baby monkey.
Hello. <laughs> Ako na lang patong niya, ma'am. <laughs> Ah, taga diretso. Now. Donald na, ma'am. Donald na. Hello. Ape!